Sa karon nga video, kaluha nga sakyanan ato ang tabian. Order padong sa Zamboanga o padong sa Tagbilaran. Kani nga sakyanan inspired ni sa katong among gi-deliver padong sa Biliran. So kung excited kay mahibaw-an o unsay naa ning mga sakyanan na, dali ato ning tabian tagsa-tagsa. Larga. Kani ato ang i-deliver karon boy is padung ni sa Zamboanga. Kani ugma na ni nato nga istorya. So diri sa Tamaguna, kaning sakyanan, this is T sixty-four W, uh, four by two automatic transmission. This is dual power sliding door. Plus lito lang nimo ni iyang remote, automatic na na siya maable niya. Ilong press lang pud na nimo balik, automatic pud na siya masirado. So mo na nakanindot ni sakyanan. Diri ta atubangan maguna, three layer headlight na ni siya, honeycomb grill, gwapo kay tanan, Suzuki nga itom ang logo. Tanawa na iyang wiper, lovely pa kaayo. Kung diretso ta diri sa ubos, na signal light diri oh, naka yellow. Di naa po ni siya puti diri nga lima ka buok sa imong makita. This is signature bumper sa Victor Auto Works. Okay, so ako lang klaruhon kani nga sakyanan dinhi ako ha. Igor ako nag-video para sa inyo nga istorya. Okay, so diretso ta diri sa unahan, tanawa, ah, naka-repeater na po ni suga iyang side mirror, retractable pa gyud na siya. Ah, pislito lang nimo, on off na ay kanang hipos ug dili. Then kani sa diri is naka-repeater. Ang ligid is naka three ang sukod, naka uh, lift up ni og two inches, then nakakargador na pud ang ligid. Butangan na pud siya og skirt. Okay, then giitom na pud ni diri ato ang mga door handle, naka rain visor, naka roof rail, uh, naka roof rack na pud na siya. At the same time giitom na today. This is L T D nga inspired. Alright, so imo lang ning birahon diri, automatic na na siya diha maabli. At the same time kung imong isirado, yun na naara na nimo. Okay, so diri sa dapita nag-request siya butangan na to og sticker. So ipabutangan na to og sticker, additional na siya og one thousand pesos. Dayon kani gipintalan na to, this is chrome atong ipapintalan. Then diri sa likod, whole ni siya nga bildo, gibutangan na to diri og every wagon nga sticker. At the same time, naa na siya rear spoiler diri sa sa likod, nakaitong na po niyang Suzuki nga logo, every wagon nga logo og kaniyang door handle. So diri gibutangan na po ni sa likod og rear bumper nga uh, skirt. At the same time naa siya duha ka buok kamera diri sa likod. So imo aning ablihan, imo lang ning birahon. Okay? Then mao nimo makita diri sa sulod, it's very lovely nga unit kay duha ka buok atong mating gibutang, gibutangan og extension, duha ka buok lingkuranan sa likod. Pwede nimo butangan sa imong mga butang. Ang iyahang ceiling is naka leather gihapon, this naka captain seat na sad ni. Nasa siya um, speaker diri sa likod kung gusto ka mag kadungog og balance nga tingog. Okay? So kung ato sa ning ablihan, pwede ra nimo inanion pag-abli diri sa likod. It's either imong imong pusliton ni diri kana automatic na diha maabli, or pwede sa to nimo gamitan og remote para automatic na siya maabli, or pwede sa nimo gamitan og ngana ang klases pag-abli. Okay? So mao nimo makita, gamit kayo ni kay uh, naa kay stepping board diha. Actually naa siya stepping board diri. Makita man nimo na siya auto step dira boy. Pero dili siya magamit tungod kay naa siya skirt diri. So wala na function iyang stepping board. So lusod sulod na diri boy. Lingkod ta.
Tanawa ang legroom, porte man dakuha. Sa naa sa siya butanganan sa imong ilimnon, na siya cup holder. So pwede siya sakyan og tulo. At the same time pwede sa nimo ihayang og maayo. Tanawa ha. Ako ipakita sa inyo ha. Pwede nimo kwaon, dinalian lang ang istorya. Dayon imo ni diring brahon, imo ni pahigdaon. So pwede na ka mahigda diretso-diretso nga istorya. Kapoy kasi mo biyahe, aw inani ra ni oh. Na nakahigdaanan, pwede ra ka makarelax daplin sa dalan. So ato sa ning hipos og balik, inani ora ni pwede ra na mahipos nimo sa lihok nga pinaabtik. Awa. Okay, so diretso-diretso na no. Ginana siya kalabli kung ang hangin dili ka so diretso sa imo ha, naatay tulo ka buok diri nga fan. Imo ra na pisliton, automatic na siya mo andar niya man. Lain-lain pa na siya padulungan. Okay? So balhin ta diri sa tubangan, ako ipakita sa inyo ha. Ay boy, naa ni siya suga diri sa ilawom ha. Imo na makita. Tanawa diri boy, diri sa front. Ako ipakita sa inyo ha. Gibutangan na po ni siya og temperature gauge. Kani nga gauge is para ni siya sa tubig o sa battery. At the same time diri sa na siya turbo timer. Okay, this is uh, control sa iyang left and right nga door, sliding door, auto step, iyang fog lamp. Tanawa ang iyang steering. Mao niyo makita, giilisan na po ni nato. At uh, human diri sa tubangan, makita nimo naka head unit nga touchscreen with backup camera and front camera. Alright. So ato ang buhaton karon is uh, mo ato na ning ihatod ngadto padong sa Zamboanga, pero ato sa ning padaganon diri sa dalan. Kung imo na makit-an, grabe ka lovely gid sakyan. Okay, so kung imo nang tan-awon ang bantang palang daan, ang suga palang daan, kung imo makitaan, tanawa kung sa nakanindot. Okay, so uh, diha na siguro tataman kani nga presyo di ay um, baligya na to ani is three hundred sixty-five, then one thousand sa katong sticker nga additional. This is one month nga trabaho. At the same, uh, imo ha makita dayon uh, libreng change oil na P M S, check sa brake pad kumbaga o dili kung nipis ato ilisag bag-o, um, tent, bagong tent, bagong upholstery, naka roof rack, mga accessories yung gitao dira tanan, then appeal sa registration three hundred sixty-five. So kaning usa is three hundred, tas taas ni ka four by four ba ni. So diha siguro tataman, susunod kayo na po, ug amping mo kanunay atong shout out, daghang salamat sa pag-order sa imuha boy. Larga bula boy.
Yeah.